Minamadali na po ng Department of Agriculture ang pagsasagawa po ng konsultasyon sa iba't ibang panig po ng bansa bilang paghahanda po ito sa malawakang pagbabago po sa Rice Tariffication Law, ito pong RTL. Layunin po ng reporma na mapababa po ang presyo po ng bigas at matiyak na may sapat na kita po ang mga lokal na magsasaka. Ayon po kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., ang mga ginagawa pong regional consultations na nakatakda pong matapos sa susunod na linggo ay magsisilbi itong batayan sa final draft ng mga panukalang amyenda po na isusumite po sa Kongreso. Sir Nation at mga kabombo, ang inisyatibong ito ay bilang tugon sa direktiba po ng Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na gawing abot-kaya ang bigas para po sa publiko habang pinauunlad po ang sektor po ng agrikultura. Naging mas mabilis ang pag-usad ng reporma matapos po ang 2025 Quinta hearings sa Kongreso, kung saan, Sir Nation, na malawak po na sinang-ayunan ng mga mambabatas at stakeholders ang pagbabago po sa RTL na ngayon po ay nakapaloob sa Republic Act Number 12078. Kabilang po ang RTL reform na sa 44 na prioridad na panukala po ng Legislative Executive Development Advisory Council o ito pong LEDAC na layong palakasin ang produksyon po ng bigas at tiyaking hindi po apektado ang kabuhayan ng mga magsasaka sa harap ng pagbabago sa merkado.
Business News was brought to you by Bangsamoro Board of Investments, BARMM, sa ilalim ng Office of the Chief Minister Abdulraof A. Macacua.